Ano masasabi mo kay Mystica? Daming sinasabi.
<laughs>
Isa lang masasabi ko sa kanya. Masyadong papampam. Wala naman kasi silang naitulong sa buhay ko. Bakit ko sila papansin? For what? Yung mga vlogger daw na may mga dala in-entertain ko. Alam niyo po kung bakit? Kung bakit ko sila entertain? Nakasit po yung schedule nila sa akin. May mga ilan dyan na basher na nagpapa-importante, nakakain ng halagang 100 piso.
Nagpa-VIP. Tapos
Mayroon lang isa ako na ganon. Parang generalize na lahat na ginaganon ko lahat ng tao. Hindi po ganon. Hindi ko nila lahat ng taong ganyanin. Kaya lang talaga may mga taong makukulit. Hindi dahil nagbayad ka ng 100 pesos, nanggaling ka sa malayong lugar, na hindi ko naman sinabing pumunta ka, tapos gusto mo lahat ng gusto mo gagawin ko kahit na hindi naman tama, hindi naman pwede.
Tapos kung ano-ano nang
So, ay kung maging plastic, sabihin ko rin yung gusto kong sabihin, di ba?
tama.
Ang sinasabi kasi nila, pag wala daw regalo, hindi daw ako nagpapapicture, which is hindi po yan totoo.
Hindi na nag
Hindi po ako nanghihingi. Kung pwede nga lang hindi tanggapin yung mga binibigay dito, hindi ko tatanggapin, pero kabastusan naman yan. So para ma-prove ko lang sa inyo na hindi po ako nanghihingi sa inyo ng regalo kung sino man po yung pumunta dito. Ang pakiusap ko lang po sana, kung pwede, pag busy naman ako, bigyan naman ako pagkakataon na mapagtrabaho para maayos din yung negosyo ko.
tama.
Ngayon, bigyan naman ako pagkakataon para mapagtrabaho. At saka hindi ko kayo inuobliga dito na pumunta na para magbigay sa akin ng regalo, di ba?
Tama.
Kung pwede nga lang hindi natanggapin yung ibang nagre-regalo, nakakahiya. Hindi po naman kasi yung pagkatao ko po ever since, kahit po hirap na hirap na po ako sa buhay ko noon, sa ilalim pa ako ng tulay, mas pinili ko pang mangalakal ako, maghanap buhay-buhay yung sarili ko kaysa manghingi. Kaya sana pwede ba, huwag nyo sa aking ipamukha na pag wala kang regalo, hindi ka mapagpa-picture, hindi ka entertainin yan.
Tama. Lumalaki na daw ang ulo, no?
O, lumalaki yung ulo. Yung mga vlogger daw na may mga dala, in-entertain ko. Alam niyo po kung bakit? Kung bakit to sila entertain? Nakasit po yung schedule nila sa akin. Nakasit po yung schedule nila.
So maliwanag na sa inyo, ha?
Di ba? Ibig sabihin, mga nakaraang araw pa, nagpa-schedule na yan sila sa akin. Kaya, in-entertain ko sila ng maayos, di ba? Kaya wag niyong ikumpara doon sa ibang biglaan na lang pumunta na nagpapapriority pa kumpara doon sa trabaho ko. Naintindihan ko kung saan pa kayong lugar nang galing, medyo may kaluluwa para pumunta lang sa akin. Na-appreciate ko yan para matikman yung pares ko at makapagpa-picture tayo for souvenirs. So ngayon, ang gusto ko lang din maintindihan nyo, na sana, pag busy ako, kasi nagbibigay naman tayo ng time para sa magpa-picture, bigyan naman ako ng kahit konting pagkakataon lang para maayos, ma-check ko kung ano yung kulang, makita ko, mamonitor ko yung mga tao kung nangungupit ba, makita ko yung mga taong naka-duty dito, kung nandun pa ba sa mga pisto, ma-check ko yung pagluluto kung tama ba, anong ginagawa ng mga nagluluto ko, yung mga tiga-slicer ko, lahat yan, minomonitor ko, ano pa ba yung mga kulang ng mga kailangan dito na dapat kong orderin, di ba? So lahat yan, ako ang utak. So bilang isang may-ari, hindi lang katawan ko yung pagod, pati minsan yung utak ko. Kaya minsan nakasimangot ako. Kaya ngayon sinasabi ko sa inyo ngayon, kung hindi nyo pa rin kayang intindihin yon, ay wala na po akong pakialam.
Problema na.
Kasi sabi ko po sa inyo, may priority po sa akin, mas priority po sa akin yung negosyo ko.
Problema ninyo.
Pero nagbibigay naman po tayo ng time para sa interview, sa mga vlogging, may time po para sa nagpapapicture.
Pero sana naman po, pag marami akong ginagawa at busy-busy ako, intindihin nyo naman sinasabi ko, oh, wait lang ha, kasi minsan gumagano na ako, kasi nagalo-halo na yung isip ko, yung utak ko, yung katawan ko, anong unahin ko. Kaya minsan, dagdag pa yung picture interview na nagpapapriority, gumagano ako, wait lang ha, saglit na may ginagawa ako. Ganun na yung ugali ko, which is yun naman ang normal ko eh. Ngayon kung anong isipin nyo dyan, wala na pa akong pakialam. Basta ulitin ko, priority po sa akin yung negosyo ko. Ngayon doon sa nagsasabing ano, nagsasabing marumi, okay lang. Nagsasabing dugyot ako, okay lang yun, wala namang problema. Sabi ko nga sa inyo, tapos nagsasabing attitude na ako, nag-iba ng ugali dahil sa pera.
Meron bang street food?
Kayo yan eh, wala na akong pakialam doon. Basta sabi ko sa inyo, kung basher ko kayo, wala akong pakialam kasi wala naman kayong ambag sa buhay ko. Kahit minsan, ako pa rin mag-aangat sa sarili ko. Bakit dati, nung nasa ilalim ako ng tulay, di ba? Hindi ka naman sa akin naging concern. So, ako pa rin naman ang nag-angat sa sarili ko. Ako pa naman gumawa ng paraan para magkaroon ako ng negosyo. Kaya, kung sino ka man, kung ano man ang intention mo sa buhay ko, wala akong pakialam sa'yo.
Well, thank you.
Di ba? Basta ako sinasabi ko lang, wag mo na akong gawa ng istorya. Wag mo na akong i-content. Kung gusto mo, kung galit ka sa akin, di ba? Mag-scroll ka. Kung ayaw mo sa akin, huwag kang pumunta. Ganun lang naman yun kasimple. Kasi hindi naman tayo namimilit. Tama ba ako, my love?
Yes, my love.
Basta kung ano-ano, minsan may nagtitrick, may nagbigay sa akin na, Diwata, regalo ko sa'yo. Parang nakalagay sa ano?
Oh, sulat.
Hindi. Parang nakalagay sa papi, sa ano, sa tubig na parang may isda, hindi ko alam kung patay na o ano. Tapos parang may kasama pa yung, hindi ko alam kung isda yun. Basta sabi niya, Diwata, may camera eh. Diwata, regalo ko sa'yo. Sabi niya, katutin kami sa bayabo. Sabi ko, ay, nakatakot naman yun kasi nagulat ako eh. Kasi imagine mo, di ba nasa, hindi ko alam kung regalo o nagtitrip lang siya.
Ay, pinaprank ka, prank lang.
Tapos nung, ang sama ng mga comment dito, pero wala naman akong pakialam.
Prank yun.
Parang napag-usapan lang natin. Parang, kasi ganyan yung regalo sa'yo eh.
Diwata Branch.
Kaya ginanon mo, pero subukan niya yung pera-pera ganyan. Natural, kung bigyan ako ng pera, di ba? Lahat naman tao kailangan pera, pero hindi po ako nanghihingi, di ba?
Oo.
Ano sabi niya? Shirley Pumusino ay hindi po maganda yung pakitaan mo ng masamang attitude na dumadayo dyan. Kahit ayaw mo magpa-picture, daan mo sa magandang salita, maintindihan nila yan kasi tao yan sila. Customer mo yan, Diwata, pasalamat ka sa dinudumog ka ng mga tao. Yung ibang tindahan, naghahatid ng, ay, hindi dahil porke pumunta ka dito, magpapa-VIP ka na, hindi pa ako ganun. Huwag ka na lang pumunta kung ganun ang gusto mong tururin ko sa'yo. Lahat naman kasi in-entertain ko, minsan lang talaga pag busy ako.
Bastos na nga po yung iba eh. Hilain ang liig niya eh.
Di ba? Yung iba, bigla na lang hilahin, bigla na lang yayakap dyan na nagugulat din ako minsan.
Di ba?
So ngayon, kung yan ang ano mo, yan ang post mo, wala akong pakialam sa'yo kahit hindi ka na pumunta dito.
Ano, Ramon?
Alam kong dumating sa point na babalik ako sa pangangalakal or wala nang kakain sa akin, wala akong magiging problema.
Wala problema. Sanay tayo doon eh.
Yun lang naman yan eh. Huwag mo lang ipamukha sa akin na pipilitin mo ako na gusto ko sundin yung gusto mo dahil pumunta ka dito, nag-effort ka sa halagang 100 pesos, tapos obligahin mo ako. No. Pasensya na.
Pakita mo nga itong kuko yan. Nung naranasan ko.
Ayan o, nagkaipit-ipit na yung kuko ko. Ayan o, sa kasipagan ko, namatay na siya yung kuko mo. Hindi po ganon. Pasorry ha, hindi ko mapagbigyan. Although nagpapasalamat ako sa mga taong sumusuporta sa akin dahil totoo naman din talaga na kung hindi dahil sa mga tao, wala ako sa sitwasyon ko ngayon.
Oo. Wala din ako.
Ang sa akin lang kasi, may mga ilan dyan na basher na nagpapa-importante, nakakain ng halagang 100 piso, mayroon lang isa ako na ganun, parang generalize na lahat na ginaganon ko lahat ng tao.
Nagpa-VIP. Tapos,
Hindi po ganun, hindi ko nila lahat ng taong ganyanin. Kaya lang talaga may mga taong makukulit na gusto magpa-importante talaga sa akin. Hindi po, okay lang hindi ka na pumunta, wala naman tayong problema doon.
tama.
Dumating man sa point, to the point na wala nang kakain sa akin, why not? Wala namang problema kasi kayo yan, hindi, wala akong magagawa dyan. Maghanap ng ibang racket, maghanap ng ibang pagkakitaan para mabuhay ako.
Choice niyo yan eh.
Yun lang naman, ganun kasimple. Pero kung ipopost nyo sa akin na kakain ka ng 100, magpa-VIP ka, hindi naman ako ganun magtrato.
Buti nga kayo, nakakain kayo sila ng masarap, no? Tayo, hindi tayo nakakain doon sa mga...
Hindi, sabihin nyo ng attitude ako, yun talagang ugali ko. Di ba? Noon pa man. Gusto ko prangkahan tayo. Di ba? Sabihin mo ng attitude, sabihin mo na kung anong gusto mong sabihin. Basta yun, ikaw yan eh. Ito rin ako.
Oh, eh, choice mo yan eh.
Oo. Hindi naman pwedeng sunod-sunuran ako sa gusto mo dahil customer kita. Walang ganon.
Yan ang tinatawag na freedom of speech yan eh.
Oo.
Di ba, no? Tawag, malayang
Yeah, malaya kayo, oo.
kalayaan. Binibigyan kayo ng kalayaan ni Diwata na mag-speech. Ngayon, sige, sabihin niyo yung saloobin dahil sinasabi na rin ni Madam Diwata ang kanyang saloobin.
Yes.
Tama.
Sabihin mo ng attitude, sabihin mo ng ano, okay lang. Wala tayong maging problema doon. Basta ako,
Pambili bigas daw.
oh, ayaw ko maging plastic, sabihin ko rin yung gusto kong sabihin, di ba?
Tama.
Hindi dahil nagbayad ka ng 100 pesos, nanggaling ka sa malayong lugar, na hindi ko naman sinabing pumunta ka, tapos, gusto mo lahat ng gusto mo gagawin ko kahit na hindi naman tama, hindi naman pwede.
Tapos kung ano-ano nang
So, I don't care talaga. Wala akong pakialam.
maninira lang kayo, sasabihin mo lang malaki ng ulo. Hindi gano'n. Ikaw nga hila-hilain ng ulo. Hila-hilain sa liig, sa baywang, balikat. Oh, eh sige nga, hindi ka pa mairita niyan. Wala kasi ako noon, absent ako noon, yung hinahila siya eh. Oh, love na love ko tayo. Pero again and again, I love you pa rin.
Yung iba kasi talaga dito na pupunta, naku, sa dami na nagko-content.
Buti nga, ano,
Talagang maghanap yan sila ng konting mali ko kasi yan na maraming views eh.
sisilipin nila eh.
Marami na nga nakikisawsaw, hindi ko lang pinapatulan kasi isip-isip ko.
Ang dami nga.
Bakit ko sila papatulan? Wala naman yan itulong sa buhay ko kahit kailan katiting.
Saka, maubos lang ang oras mo doon.
Oo, katiting na buhay ko, hindi naman yun ang ano, oo.
Nagkakaroon ka pa ng sakit sa puso. Oh.
Ano masasabi mo kay Mystica? Daming sinasabi.
<laughs>
<laughs> Sino yon? <laughs> Ay, ayaw ko na mag-comment. No.
Uy, arte mo ha?
Ayaw ko na mag-comment. Isa lang masasabi ko sa kanya.
<laughs>
<laughs> Masyadong papampam. Wala naman kasi silang naitulong sa buhay ko. Bakit ko sila papansin? For what? Ano sabi?
Ano, yun ang nagmamahal.
Ito may nagtanong mo, sabi ni Bia Alonsa. Anong masasabi mo kay Mystica? Ay, Mystica. Ay, sino ba yon? <laughs>
Bisti. Ay, pangalan niya yon.
Basta yan yung sabi niya.
Hindi po yun ano.
<clears throat> Wala, Diyos ko. <laughs> Ito lang masasabi ko sa lahat ng basher.
Mamimiss daw niya kayo pag nawala.
Ito lang masasabi ko sa lahat ng basher ko. Ito lang masasabi ko sa inyo. Eh.